Singilin ko na kayo sa ambagan natin sa floor wax.
Uy, tigilan mo na.
Tigilan mo yan! Ano yan?
Hindi naman umattend yung mga nanay niyo sa PTA natin, kaya ako'y maniningil.
Uy, pumunta si mama noon ah.
Nandun mama ko nun eh.
Uy, nandun mama ko.
O sige, ikaw muna.
Ba't ako?
Flores.
Anong pass mo na ako? Di pa ako nag-recess eh.
Okay na! Papagalitan ako!
Ito na, ito na.
Uy, umiiyak na siya. Bigyan niyo na nga.
Yan, lima. Ikaw!
Wala bawi, oh.
Kanina ka pa maingay!
Wala.
Baka wala kang dalang pera, ha?
Pwede bang accept mo na lang kasi crush mo ako? Wala kasi akong baon, Marjorie.
Ano yung nasa kamay mo?
Eh ano ko...
Pambili mo na naman ng mga pogs!
Oh.
Okay na!
Ano, may pang-pox money ka?
Nagagalit na.
Tapos wala kang pang-ambag?
Okay na!
I love you.
Yeah!
Yeah!
Kinikilig siya.
Kasi, tres lang binigay mo, ha?
Kasi
Kulang ka pa ng dos.
yung dos na yun, so much yun.
Uy! Uy!
Ang naman eh.
Kayo maingay dyan, uy! Uy!
Uy, ingay niyo ah!
Ito, gayaan niyo siya. Ano mo, susulat lang, oh.
Wala, plastic yan!
Nagpapanggap-panggap na masipag.
Papanggap lang yan.
Amira, Amir!
Gawa ko pa ano, assignment. Nagawa ko assignment.
Uy, tapos ka na kumain, uy.
Hoy, mga classmate, ang iingay niyo, ha?
Uy, huwag ka daw maingay.
Nagagalit si Marjorie.
Uy, naglilis tayo ng noisy si Marjorie. Yari kayo dyan.
Sorry, Marjorie.
Yan.
Pag kayo pinagalitan ni sir pag bumalik dito,
Kain na, kain
Pengi ako
ako'y
na.
pagkain.
sisisihin.
Ito, Marjorie, oh, kain, oh. Tingnan mo, nakatayo pa sa kumakain. Oh, di ba? Lista mo yan, lista mo yan.
Susulat kayo ng noisy, ha?
Sulat mo sila, sulat mo sila.
Kukulit niyo.
Kumakain lang kami.
Ito, Marjorie, sulat mo to. Nagsusulat, to.
Gagawa ko assignment.
Wala naman tayo assignment, eh.
Meron sa math.
Assignment, dito mo ginagawa sa school?
Meron tayong assignment eh.
Oh, meron tayong assignment?
Nakalimutan mo lang.
Wala, wala.
Wala, walang assignment.
Walang assignment, sabi ni sir.
Uy, oo nga, wala pala.
Oh, papanggap ka lang, eh.
Meron. Pasikat
Papanggap naman
Sige,
to.
sikat.
hayaan nyo na yan. Sige, dahil masipag siya, sisingilin ko na kayo sa ambagan natin sa floor wax.
Uy, tigilan mo yan! Ano yan?
Wala nang ambag.
Sige, ambagan na naman.
Kasi hindi naman umattend yung mga nanay niyo sa PTA natin, kaya ako'y maniningil.
Uy, pumunta si mama noon, ah.
Nandun mama ko nun eh.
Uy, nandun mama ko.
Nandun mama ko eh.
O sige, ikaw muna.
Ba't ako?
Flores.
Anong pass mo na ako? Di pa ako nag-recess, eh.
Okay na!
Wala, wala pa ako. Di pa ako nag-break time. Wala pa pagkain.
Okay na!
Wala ba naman to, oh?
Piso!
Eh, nabaon ko, eh, piso, eh.
Ano kung magkano ang ambagan natin dun sa isang tao? 20 pesos yun!
Ang laki naman masyado nun.
20 lang naman. 20 ang bagan, piso lang baon ko, eh.
20 pesos.
Piso nga lang ba ako eh.
Sige, pwede na yan.
Oo, wala pa ako palagi baon eh.
Uy, ikaw, classmate, nasaan?
Wala akong baon.
Wala, yan na naman kayo, wala kayong baon.
Yun, uy, nalaglag ang bag ko.
Siyempre mag-aambag. Lang. Lalagay ko sa wallet ko.
Ito, bukas na lang ako, Marjorie.
Bukas na lang.
Okay na!
Sila na lang.
Uy,
Pagalitan ako!
Ito na, ito na, ito na.
Uy, umiyak na siya. Bigyan niyo na nga.
Yan, 5. Nakakasaisa tayo.
To, ingay mo yan. Lakas kumain niya. Maraming pangambag yan.
Ikaw, kain ka ng kain.
Wala nga akong baon, pagkain lang eh.
Susulat kita.
Sumbong mo yan.
Bigay mo na, bigay mo
Wag,
Isusulat kita.
na.
wag.
Bigay mo na.
Akin na!
Gagalit ka pa eh. Ayun oh, lima.
5 na naman.
Lima lang baon ko eh.
O ikaw!
Wala kang baon eh, oh.
Kanina ka pa maingay!
Wala kang baon eh, hindi na.
Uy, ingay-ingay mo. Wala palang pangambag.
Siyempre, maingay lang talaga ako. Wala, pero walang baon eh. Sorry na, pasensya na.
Ang labas, maingay lang ambag mo.
Oo.
Ayan.
Ikaw, Jose! Baka wala kang dalang pera, ha?
Pwede bang accept mo na lang kasi crush mo ako?
Di na pa naman ako maamin sa'yo, eh.
Oo nga. Ito, pilingero to si Jose.
Tsaka ikaw may gusto sa akin, di naman ako.
Feeling din, oh.
Malay mo, siya, ito crush niya yung Marjorie.
Pilingero yan eh.
Siya pala.
Tapos kinentuhan niya sa mama niya.
Wala kasi akong baon, Marjorie.
Ano yung nasa kamay mo?
Eh, ano ko na?
Pambili mo na naman ng mga pogs!
Oh.
Ito lang naman.
Puro kayo laro, eh.
Nakikipaglaban lagi yan sa kabilang section eh.
Oo, kasi gusto ko magpasikat sa'yo, Marjorie.
Oh.
Akin na! Akin na!
Ano, may pang pox money ka, tapos wala kang pangambag?
Nagagalit na.
Akin na!
Wala nga, Marjorie. Pwede naman bukas eh. May pasok naman bukas ulit eh.
Susulat na lang kita sa noisy.
Yun, sulat mo na lang yan, sulat mo na lang yan.
Sulat mo na lang yan. Sulat, Marjorie. Eto na. I love you.
Eh, I love you daw!
Yeah!
I
I
Yeah!
love you too.
love you daw, oh. Kinikilig siya.
Jose! 3 lang binigay mo, ha?
Kasi
Kulang ka pa ng 2.
yung dos na yun, so much yun.
Uy!
Kaso wala kang binigay na ambag. Susumbong ko kayo kay teacher.
Uy, huwag ka naman.
Uy, nagbigay kami dyan ah.
Uy, huwag mo sabog, nakambag na kami.
Sip-sip ka.
Sip-sip ako? Alam ko! Wala ako sa top 5 nyo! Pero nasa top 5 ako ng mga top 5 nyo!
Oh!
Oh!
Alam mo, Jose, crush mo yung, ano doon, star section.
Uy!
Paano mo nakita?
May crush ka pala sa star section eh.
Uy, crush mo pala yun eh. Tas crush mo siya.
Masabi-sabi ka pa sa akin na, ano mo, crush mo ako.
Siya yung may crush sa akin, hindi ko siya crush.
Uy, two-timer ka.
Lagi siya dumadaan sa room natin, nag-hi siya sa akin.
Marjorie, hayaan mo na. Crush ka naman niya eh, no?
Yes! Ayan na yan.
Hindi ako mabaho, Jose.
<laughs> Kumawa ko to. Hindi ka kasi nililigo bago pumasok eh.
Yung uniform nga, sa isang, ano,
Hindi ako mabaho. Marjorie! Ba't kami lang sinisingil mo? Singilin mo sarili mo.
Oo nga, ba't di mo
Oo nga.
Baka mamaya hindi mo sinisingil sarili mo.
ninisingil dyan?
babayaran ko to.
Oo, tignan mo!
Tingnan mo.
Uy!
Babayaran ko to!